Sir, ano pong update dito sa uh, isinasagawa ninyong investigation, hacking incident ito sa P C S O, F B hacking?
Sir, oh, uh, Sir Aljo, initially oh, uh, we communicated and uh, coordinated with the P C S O kahapon nung nabalitaan ho natin to, nung na-monitor ho natin to. At kaagad-agad naman ho silang tumugon. Uh, uh, we like to say that this is uh, hindi ho to kasama do sa systems ng P C S O. This is only with regards to their social media page, uh, F B page ho nila. Uh, and uh, magpapasalamat din naman ho tayo sa mga kaibigan natin sa P S O, P C S O na they proactively uh, humingi sila ng B A P T testing para do sa systems naman ho talaga nila.
Opo, okay. Right, uh, eh, bakit ho hanggang ngayon eh, may mga ganitong insidente pa rin? Nag- meron ba tayong pagkukulang dito, uh, attorney?
Di, pagdating ho dito sa, uh, in this particular incident ho sa P C S O, tinitingnan ho namin eh, internal na inappropriate actions na uh, tagapangalaga ho o tagapangasiwa ng F B page ng P C S O. Uh, this is, uh, we didn't even consider this as a hacking nung una ho. Uh, pero again, actively, naghingi na rin ng uh, tulong ang P C S O to test their system. So,
Opo, okay. So, pwede pong aksidente lang itong na-post?
uh, aksidente o kapabayaan ho nung tagapangasiwa nung ano, nung Facebook page ho ng uh, P C S O, nung tauhan ho ng P C S O.
Mm-hmm. Oh, okay. May, may tinitingnan ba kayong grupo sa likod dito?
Uh, wala, wala naman po. Uh, the, right now, ang uh, initial assessment ho namin talaga is uh, this is this not does not affect the system of P C S O. Uh, kailangan ho natin tandaan, uh, yung mga kababayan natin, yung social media pages ho ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan is not integrated with the systems of our yung mga websites ho natin or yung mga systems ho ng pamahalaan.
Payo na lang po sa paggamit ng social media pages ngayon kaugnay po sa mga hacking incidents.
Marami ho talaga nangyayari niyan, Sir Aljo. Even private individuals, marami na hong nare-receive na uh, reklamo at saka mga issues ang uh, iba't ibang social media platforms ho natin. Uh, kailangan ho natin tandaan, maging maingat ho tayo na paggamit ng mga social media pages natin, yung mga links na kiniklik ho natin, eh baka ho dalhin ho tayo sa isang mga sa iba't ibang mga sites na maaaring makapag uh, compromise ng mga social media pages ho natin.
Maraming salamat, Asec Renato Paraiso ng D I C T.